Hello mga kakita Kits! Welcome sa isa na namang bonggang episode ng Kita-Kits Showbiz, kung saan ibinibigay namin sa inyo ang pinakabagong chismis at trending na balita sa mundo ng showbiz. So ito na nga, matapos nating masaksihan ang nakakakilig na tambalan ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa teleserye na Linlang noong 2023 at ang pagganap nila sa local adaptation ng hit K-drama na What's Wrong with Secretary Kim, aba, mukhang hindi pa tapos ang kilig na hatid ng KimPau. Kahapon lang sa It's Showtime, ibinunyag ni na Kim at Paulo na magkakaroon sila ng bagong pelikula na tiyak na kikiligin ng lahat. Ano ang title? My Love Will Make You Disappear, directed by none other than Chad Vidanes. Kung kilig ang hanap nyo, siguradong mapapa-oh kayo sa kanilang rom-com film na ito. Pero ito ang tanong ng bayan, sila na nga ba talaga sa totoong buhay? Aba, kung totoo man ito, eh siguradong swerte ni Paulo. Ang daming kinikilig sa kanila at bagay na bagay talaga sila. Pero dapat ihanda ni Kim ang kanyang sarili dahil alam nyo ba, may anak na si Paulo kay LJ Reyes na ngayon ay nasa Amerika. Kung magkatuluyan sila, instant mommy si Kim. Kaya mga Kita-Kits, abangan natin ang mga susunod na kabanata sa love story na ito. Both end of the screen. Ano sa tingin nyo? Share nyo na ang inyong comment sa baba. Hanggang sa susunod na episode, ito ang Kita-Kits Showbiz, ang inyong source ng latest at hottest showbiz balita. Bye!